Alright mga katropa, so nandito tayo ngayon sa Kawayan. Ayan. So ayun, magpapa-align tayo ng rim. Magpapalit tayo ng rim mga katropa. So nandun na sa loob yung papalit natin. Ayan o, SPD. Mamaya papakita natin pagkatapos. Alright. Alright, so yan, ito yung kinuha nating rayos, Yoguso 9 by 9G by 162. So ito yung kinuha natin, same size siya. So mamaya ko na lang papakita yung size ng ating rim. Alright mga katropa, ayan, tapos na tayo nagpa-align at nagpalit ng ating rim. Alright, so papakita ko sa inyo yung aking rim kung anong size niya. So ito yung stock niya. Yan o, kinalawang sa loob. So matagal na din ito mga katropa, 3 years na din. Tignan nyo, kalawang na siya. So alright, ito yung pinalitan ko mga katropa. Ayan, kung makikita nyo mga katropa, oh, angas oh. Patayin muna natin to. Yan oh. Yan, black siya mga katropa. So yan ang kinuha kong rim mga katropa. Yan is Speed SPD. Ang size nito mga katropa 1.6. Ayan oh, 1.6. Tapos yung aking gulong 70/90. Yan. So yung rayos niya mga katropa is Yoguso 9G by 162 tong aking rayos. So yan, kung makita nyo mga katropa. Yan.
Tapos yung aking gulong sa likod naman mga katropa, ayan. Ang size naman nito mga katropa is 1.85 by 17. Tapos yung kanyang gulong mga katropa is 80/80. So kung titignan ko mga katropa, yan, lumapad siya. Lumapad ng aking gulong sa likod. Yan o. Yan, lumapad. So alright, lahat ng nagastos dito mga katropa is yung rim lang, hindi kasama yung rayos, 2-3. Tapos yung kanyang rayos is 600 set dalawa. So yun lang ang nagastos natin mga katropa. Tapos yung bayad ng labor sa nag-align dito sa rim na to. Ayan, ayun o. So yan, plano ko dito mga katropa is baka papalitan ko tong gulong na to, gawin kong 90/80. Tapos doon sa harap ililipat ko to. Itong nasa likod ko ililipat ko sa harap, bali 80/80 and 90/80. So gusto ko rin yung kasi yung malapad mga katropa, kasi pag may mga deliver ako na rough road, yan, para hindi siya gumigewang. Yan. So goods din to pang rides mga tropa. Maganda pag mga malalapad na gulong pang rides mga tropa, lalo na pag may angkas ka. So ayan mga tropa.